Okay. Game, simulan nating himayin to. Para sa'yo, pag narinig mo yung GlobalMission, ano ba yung, alam mo na yung classic na image? Siguro yun pa rin, no? Yung parang may dalang Biblia papunta sa malayong lugar.
Oo, madalas yung ngayong naiisip, yung taga-West na pupunta sa uncharted territory, ika nga. Pero based sa mga sources na binigay mo eh, grabe ang laki na ng pinagbago.
Talaga? So, yun yung titingnan natin ngayon. Yung evolution niyan. Paano ba nag-shift? At ano yung importante para sa atin, para sa'yo na nakikinig?
Tama. Mula sa teolohiya hanggang sa mga, alam mo na, practical na strategies ngayon. Ibang-iba na.
Sige, unahin natin yung pagbabago ng mapa mismo. Dati parang one way lang talaga ang dating, di ba? Parang padala lang from here to there.
Oo, yun yung modelong from the West to the rest. Yun ang nakasanayan. Yung parang ang sentro ng misyon nasa Europe, North America, tapos sila yung nagpapadala sa Africa, Asia, ganyan.
Pero ngayon daw, hindi na.
Hindi na talaga. Kasi isipin mo, globalisasyon, tapos yung migration ng mga tao, sobrang laki ng epekto. At lalo na yung teknolohiya.
Teknolohiya, oo.
Dahil dyan, yung concept ng mission field parang sumabog, lumawak. Hindi na lang siya about sa lugar.
Ha? Paanong hindi na lang lugar? So, nandito na rin sa tabi-tabi. Ganon.
Eksakto! Nasa mga syudad na natin, yung mga kapitbahay natin galing ibang bansa, yung diaspora, tapos grabe yung digital world. Ibang usapan na yun.
Wow!
So, yung misyon ngayon, hindi na lang punta doon. Naging, mula sa lahat, para sa lahat, kahit saan. Nawala na yung dating isang sentro.
Okay, gets ko. Malaking shift nga yan. Pero teka, may nabanggit din sa sources na hindi lang daw ito sa lugar o paraan eh. May mas malalim pa raw na ugat. Yung MissioDei. Ano yon?
Ah, oo. Napaka-importante niyan. Bale, yung MissioDei, ibig sabihin, misyon ng Diyos, ito yung parang foundational shift sa pagtingin natin.
Paano?
Kasi dati, ang akala natin, yung misyon, trabaho natin. Kasi inutusan tayo, di ba? Yung Great Commission. Pero ang MissioDei, sinasabi nito na, teka muna, ang misyon nagumpisa at nanggagaling mismo sa Diyos. Nasa nature niya.
Ah!
Siya yung sending God. Patuloy siyang kumikilos para sa redemption, sa pagpapanumbalik ng lahat.
So, hindi tayo yung bida.
Okay, so kung siya yung prime mover, ano na lang tayo? Parang tagasunod?
Kalahok. Yun. Kahalok. Participants lang tayo sa mas malaking ginagawa niya. Kaya yung pagtingin sa Great Commission, lumalalim. Hindi na lang siya checklist ng, "Okay, na-convert na ba?"
Gets, hindi lang numbers.
Oo. Ang focus dapat discipleship. Yung paghubog talaga ng mga alagad na sumasalamin kay Kristo sa buhay nila, sa community nila. Yung may transformation talaga na pangpatagalan.
Malinaw, malinaw. At kung ganun kalalim, paano to nakikita sa mga ginagawa ngayon? Yung mga strategies, balik tayo dun sa digital, mukhang ito na yung bagong frontier talaga.
Oo, walang duda. Malaki ang potential ng digital evangelism, ng online discipleship, social media, podcasts na ganito, mga online communities.
Naaabot yung mga dati hindi maabot, no?
Correct. Kahit yung mga lugar na sarado, political man o kultural. Pero, at malaking pero to, may mga hamon din. Sobrang dami.
Tulad ng?
Oo. Paano yung authenticity? Paano ko bubuo ng tunay na community online? Eh, ang dali lang ng mababaw na interaction, di ba? Tapos andyan pa yung misinformation, yung fake news. Mahirap.
Totoo. Ang hirap sukatin yung lalim ng connection. Tapos may isa pang issue na lumabas din eh, yung dependency. Tsaka yung kahalagahan daw ng local leaders, indigenous leadership. Bakit daw crucial to?
Ah, eto. Sobrang critical nito para sa sustainability. Kasi kung titingnan natin yung history, lalo na yung colonial era,
Oo, may history yan.
yung mga dating modelo, minsan nakalikha ng mga simbahan o community na umaasa lang lagi sa tulong galing labas. Pera, desisyon, pati leadership. Hindi healthy in the long run.
Nakakasakal minsan.
Oh, kaya ang push ngayon baliktad. Palakasin yung mga local na mananampalataya, yung mga local leaders, sila dapat yung manguna sa sarili nilang context, gamit yung sarili nilang resources, sarili nilang paraan na angkop sa kultura nila.
Para tumayo sa sariling paa?
Yun nga, yung three-self formula, self-governing, self-supporting, self-propagating. Empowerment talaga. Hindi lang bigay ng isda, kundi turo mangisda. Tiwala sa kakayahan nila.
Okay. Ang dami nating na-cover. Yung mapa, MissioDei, lalim ng discipleship, digital, tsaka yung local leadership. Kung ibubuod mo lahat para sa listener natin, ano yung pinaka-takeaway?
Siguro, yung pag-unawa sa mission ngayon, kailangan mas malawak at mas malalim.
Hindi na pwede yung dating-dati lang. Kailangan nating i-embrace na ito'y galing sa Diyos mismo, yung MissioDei. Tapos, yung goal, hindi lang basta pag-abot, kundi deep discipleship talaga. Pangatlo, maging matalino sa paggamit ng technology. Tool lang yan. Hindi yan ang mission mismo. At pang-apat at napaka-importante, itaguyod yung tunay na partnership, yung nag empower sa local communities para sa pangmatagalang bunga.
Parang mas holistic na tingin.
Mas holistic, mas humble din siguro, no? Kasi kasama lang tayo.
Tama, mas mapagkumbaba. Okay, salamat. Sobrang linaw niyan. At para sa iyo na nakikinig, iiwan namin itong tanong para pag-isipan mo kung totoo nga bawat isa sa atin ay tinawag na maging parte ng MissioDei, isang pinadala. Nasaan ka man ngayon, sa trabaho mo, sa pamilya mo, online, paano kaya nito babaguhin yung tingin mo sa mga ordinaryong ginagawa mo araw-araw at sa pakikitungo mo sa iba?